Akala mo ba ang yoyo ay laruan lang? Well, noong sinaunang panahon, ginamit ito ng mga mandirigmang Pilipino bilang sandata. Oo, hindi ka nagkakamali, ang paborito mong laruan ay may madugong pinagmulan. Ang salitang yoyo ay sinasabing nanggaling sa Ilocano o Tagalog na nangangahulugang comeback o balik. At ayon sa ilang tala, ginagamit na raw ito ng mga Filipino hunters at warriors as early as the ika-labing-anim na siglo. Pero teka, hindi ito yung makintab at makulay na laruan na kilala natin ngayon. Ang sinaunang yoyo ay gawa sa makakapal na kahoy. May lubid na dalawang metro ang haba at kayang itumba ang kalaban mula sa malayo. Ang teknik? Ginagamit ito para sorpresahin ang kaaway. Nagtatago ang mga mandirigma sa mataas na lugar o puno. Ibinabagsak ang yoyo sa ulo ng kalaban at dahil may lubid ito, maaari nila itong hilain at ulitin ang atake. Parang bola ng demolition pero handheld. Noong dumating ang mga Kastila, unti-unti itong nawala bilang sandata, pero nanatili ito bilang laruan ng mga bata. Hanggang sa muling pinasikat ito ng Duncan Toys sa Amerika noong isang libo siyam na raan dalawamput walo. Pero here's the kicker. Ang founder ng Duncan, si Pedro Flores, ay isang Filipino immigrant. At siya ang nagpauso ng modern yoyo sa buong mundo. Kaya't sa susunod na maglaro ka ng yoyo, tandaan mo, hindi lang ito basta laruan. Ito ay bahagi ng ating kasaysayan, karunungan, at kabayanihan. I-share mo to kung proud kang Pilipino. Follow for more kwento na di mo akalaing totoo pala.